Oo, pa nga research gad yun. Magyaman na ako din eh, mga tagyaon sini. May swimming pool, oh. Paano niyo pa? Pasensya po. Kasi bawal dito eh.
Nano pa ba sila mo? Pwede didi.
Boss, ano na, boss?
Himuon ta didi. Nano pa ba sila didi mo?
Pasensya na po. Magandang araw. Pwede, bawal dito. Sa labas lang kayo, sa labas.
Sino ka?
Ako lang dito, janitor. Sa labas lang kayo. Bawal kasi dito. Pang-VIP ito eh.
Ano yan?
Sige lang.
Sino yan?
Janitor daw.
Sige lang. Please. Bawal kasi dito eh. Ta, huwag mo ako magalitin pa eh. Kinakautusan lang ako. Labas kayo, bawal dito, bawal dito. Doon kayo, bawal.
Anaton.
Bawal dito. Doon kayo, bawal kayo dito.
Tawagan na muna. Tawagi la si Joros.
Hello.
Pero pakadiya.
Hello, Joros, punta ka raw rito, sabi manager. Oh, ito, kausapin mo.
O, Joros. Pakadi la didi, punta ka dito sa ano?
Resort.
Cut, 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 cut.
Hello, Joros.